Alden Richards at Maine Mendoza, napunta na ang atensyon sa pamilya nila. Hindi na nga madalas makita si Maine Mendoza at Alden Richards sa harap ng kamera o sa T V. Bakit nga kaya? Dahil ito ay binibigyan na nila ngayon ng oras ang kanilang pamilya, lalong-lalo na kay Maine Mendoza dahil napakaraming pinagdaanan nito sa kaso ng E A T. At ganoon na rin si Alden Richards, napakarami naman kasing stress ang dumating sa kanila dito. Ayon kay Mia, dapat na nga na nagpapahinga na sila Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa dami at tambak na trabaho nila dati ay tiyak ay stress na stress na ito. Magandang ibaling na lang nila ang atensyon nila sa kanilang pamilya at ito ay pagbumalik. Siguradong mae-excite na naman ang buong AlDub Nation sa gagawin nila na mga proyekto at movie. Tama nga yung sinabi ni Mia. Kahit nga ngayon ay excited na ang buong AlDub Nation. Magtatambal man si Maine Mendoza at Alden Richards sa kanilang future. Dahil hanggang ngayon ay tiwala pa rin ang buong AlDub Nation sa gagawin nila. Ngunit mas mahalaga rin kasi na pagtuunan nila ang kanilang pamilya para na rin sa kanilang mga gagawin. Ang importante dito ay ang peace of mind nila. Kung dati-rati ay kabi-kabila ang mga pambabatikos at mga basher, pinagtutuunan nila ng pansin, ay ngayon ay malaya na sila at hindi nila ito kailangan pansinin pa dahil tahimik na ang kanilang buhay ngayon. At ang full na atensyon nila ay nasa kanilang pamilya.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!